Uy! Uy! Ano yan? What we got here? It's for aircon. What's this? Moto ah. Paliguan ng baby. Basura. Basag. This for the baby. That's it. Tapon yung ano, kapitbahay ko. Car seat. Pati yung bike. What? Tingnan nyo, oh, ang ganda ng bike. Pwede yan kay Skylar. Are you sure? That's good for Skylar. Wow. <laughs> Tinapon ng kapitbahay. Big, fix this one, be. Yan. Oh. Just drove to the house, be. It's not fit, I guess. You got it. Yeah, it's okay not even close. Mas malapit lang sa bahay ko. Ayan yung bahay ko, oh. Oh. Tinapon niya. Ayan, may car seat pa. Booster. Anong tawag dyan? Ano pang meron dito? Be, may helmet pa, be.
Look! The bike got helmet. May pa-helmet pa siya. Sandali. Meron pa dito. Ano to? Uy. Be, tingnan mo, be. <laughs> Uy, wow! Ala! This is for real? Tingnan nyo, oh. May parilo pa.
This not real.
No, I mean like, they throw this.
I'm going to jail.
<laughs> No! What's this? What's this? Ano to?
Let's put the book. Put the book.
I don't know what's that.
What's that?
Ayan, wag na yan. Hindi, kunin mo yung ano ba yan? Ito. <laughs> Jackpot ka. Ito baka may ref. <laughs> May ref. Uy, be, may TV. Be, may TV dito. Halika. Got TV. This one, this way. Right here. Look. May TV pa mga ka-subscribers, oh. Sira man yan.
Sira na.
Oh, tingnan nyo, oh.
Wala.
May TV pa. Uy! Uy! Ano yan? Uy! Ano yan? Uy! Ano yan? Uy! Lantikan ka! Gusto na! Uy! Tumayo ka na dyan! You got it! Next time daw naman. Patay. Sinira mo pa yung TV. Sira na nga, sinira mo pa. Ano na? Nagsabit na sa sapatos mo. <laughs> You got it. Okay, come on. <laughs> Anong meron dyan? Remote. Kumpleto pa siya, oh.
Better.
Kaya lang sira naman yung TV. Halika na! Fix the box.
Can't fix it, bro.
Make stand up at least. And put this one on the side. Some like that. Here we go. The same way. Okay. Okay, let's go. <laughs> Nangyari? <laughs> Meron bike. O, di ba may bike si Skylar? I-drive ko yan pauwi sa bahay. Kasi yung bahay ko, ayan lang po, oh. Oh, dyan, papunta yung bahay ko. Let's go! May jackpot, may pa-bike. Olala mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So halip po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, pakiclick naman ng bells button dyan. Maraming thank you! At ito nga po mga ka-subscribers, labhan ko muna, hugasan, paliguan.
<laughs> Ang car seat na ito kasi ito po ay aking ibebenta. Ipopost natin sa marketplace para maging pera. Pangkape nyo po ba? <laughs> Shout out po sa ating mga silent viewers. Hello po sa inyo. Kamusta po? Shout out sa lahat ng ating mga kasubscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. At maraming salamat din sa lahat ng mga kasubscribers na laging nagre-rewatch sa ating mga old upload. Shout out to Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Jessica Aludo, Ara Magistrado, Mira Lisa, Miss Catherine Caballero, Miss Catherine Mangahas, hello po. And shout out also Miss Marites Ayora, Maricris Entero Barongo, Maricris Panamayor, Shawararat. Shout out to Maricris Napaw. Lahat ng mga Maricris dyan, shout out. Hindi ko na kayo isa-isahin. <laughs> Shout out to Nanay Bebe, Christina Infante, Miss Arlene Medena, hello po. Miss Jocelyn Castro, Bernadette Tison, Manay Sofia, Teresa Manuel, Sonjoy Mika, Daisy Cavan, Nanay Mirna Gabayno, Shawararat, Reneba Sibling, shout out po, Miss Marites Ayora, Grace Ador, Layan Yuke, Beverly Tal, Jem Polo, Melody Borbe, halu, halu, halu. Shout out also to Mami G. Hello, Mami G. Nanay Rogelia Fabilitante, hello po, Rolen Ala, Cecil Gasingan, Flor Jalalun, Richland Sorbeto, Miss Madeline Salvana, Miss Lan Maroto, hello po. At shout out po sa inyong lahat. Kung meron man ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na at wala po akong kopya. Yung isa kong cellphone, low bat. So kung sino lang po yung pumasok sa aking isipan. So bakit ako, Mabeth, hindi mo na shout out, hindi pumasok sa isip mo? Pasensya na po ah. Shout out everyone! Diyan lang po muna kayo. Enjoy your watching! So eto mga ka-subscribers, yung car seat or booster seat. Hindi ko alam kung ano yung tamang tawag. But anyway, yan naman po ay para atang ano, pang 3 years old, 4 years old, ganyan pataas. Hindi siya ano, pang newborn. O, ayan, meron pang lalagyan ng drinks. Nilabhan ko, ibilad muna natin. Hindi ko alam kung ano ba. Matuyo yan ngayon maghapon. Siguro ano, bukas pa yan. 2 araw, 3 araw siguro, hindi ko sure. At anyway, pag natuyo na yarn, picturean ko, i-post ko sa marketplace, ibenta natin pang kape. Kahit $10 lang, okay na yarn. Diba? Dahil may pera nga sa basura. At ito naman yung nakuha ko sa kabilang dumpster. Para atang ano, paliguan naman to ng baby. Uy, may lollipop. May lollipop pala siya. Ah, yung isa, sira.
Oh, naputol yung ano, yung isa niyang paa. Ay, okay lang pala. Oh. Ganyan, ipahiga yung baby dyan. Hindi man pala siya sira. Akala ko sira. May ano lang siya, oh, may biyak lang siya dyan konti. Ipapahiga mo ba yung baby? Tapos sasabon-sabunin mo na. Tapos, ito namang malaki. Ito talaga yung ano, higaan ng bata. Lalagyan ng tubig, ganyan. Tapos may kasama siyang lollipop. May lollipop pala siyang kasama. Ayan, oh. At ito mga ka-subscribers, yung nakuha ko din na relo. At may pa-bracelet pa. Ano ba, gumagana ba? Hindi siya umaandar. Pero siguro ano, palitan ng battery. Ayan. May bracelet pa siyang kasama. Ayan po, oh. Mga ano lang naman ito, pang fashion. Hindi naman siya totoo. Tapos may hikaw, ayun. O, diba? Bilhan ng bagong battery. Gagana yan. Imposibleng hindi. Maganda pa siya, oh. At ito naman yung bike mga ka-subscribers. Tapos yung helmet. Ito naman pong bike na ito. Ano ba? Lagyan lang ng hangin yung gulong, sabi ni Skylar. Kasi flat. Ayan, oh. Dinrive-drive niya na yan. Oh, ang ganda pa ng bike. Diba? May bagong bike si Skylar. Dalawa na, tatlo na ang bike niya. <laughs> At abangan mga ka-subscribers ang ating Mother's Day raffle. So, tatlo po ito. So, bale, isang lipstick, bracelet, relo. Ayan. Yan po yung mapapanalunan nyo sa Mother's Day. At ito po ay dadalhin ko pag uwi ko next month. Yes. So, once na ikaw ay manalo at ikaw po ay medyo malayo, sagot mo ang shipping fee. So, abangan po ang ating live sa ating Facebook page, Mabeth Slots USA and Mabeth Dumpster Queen. Kailangan ikaw po ay naka-follow sa ating dalawang page at abang-abang sa ating live dahil tayo po ay magsusulat-sulat. Siguro po ano, mga May 10, May 9, ganyan. Kasi po yung Mother's Day is May 12. Pero hindi naman po sure kung eksaktong araw ng Mother's Day ang ating rapolpol dahil alam ko po na busy din kayo on Mother's Day at syempre ako din, baka may ganap din on Mother's Day. Basta po abang-abang kayo. Ito po ay raffle for Mother's Day. Tatlong kasubscribers natin ang mananalo. Good luck po! So maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Happy Mother's Day in advance. Salamat!
Share.